Tara at samahan nyo kami sa farm! Uy! Farm! At dahil hindi na pwede ang tricycle, tara at maglakad na lang. Madami naman tayo kaya hindi natin alintana ang pagod. At ayan, nandito na tayo. Siyempre, pagdating, kailangan mag-asikaso na ng kakainin. Ayan, meron na nga palang kubo. At habang busy nga kami mag-asikaso ng pagkain, dito naman sa kabila, yung mga bata, naku, hindi maawat sa paglalaro. Siyempre, mas maluwang yung paglalaroan nila. Tapos mamaya, gutom na sa sobrang pagod. At ayan, meron ng tanim na talong. Sa susunod, maghaharbisan na tayo. Ready na ang ating ulam. Iihaw na lang at pangsigang. Wala tayong dalang ihawan, kaya tamang tusok na lang sa mga stick. Mamaya lang, luto na yan. Pwede nang kumain. At dito naman yung kanin at sinigang. At talaga nga namang walang kapagod-pagod itong mga bata na to. Sige pa rin sa paglalaro. Sige sa takbo. Mamaya makakaubos na sila ng isang kalderong kanin. Baka sa susunod na akyat natin, tapos na rin ang kubo.
Vlog takeover tayo! Ako naman po ang magsasalita. Yan, tapos na mag-ihaw. Aayusin na lang para kakain na. Ay, tumikim pa si Ate Rem, oh. Huli pero hindi kulong. Haha. Nagluto ulit ng isang kanin kasi marami kami. Mas marami, mas masaya. Ayan na, tara nang kumain. Ayan, tapos na kaming kumain, kaya ikot tayo ngayon. Ang dami na palang bunga nitong saging. Ayan oh guys, ang dami. Ayan pa. Meron pa dito sa kabila. At ayun po. Dito naman po tayo sa buko. Nanunungkit kami para merong mainom. At ayan, dito ko na lang po tatapusin ang itong vlog na to. Like, comment, share! Bye-bye!